Hello guys. Bilang isang ina, ako ay may mga worries din about sa aking dalawang anak. Meron akong dalawang anak na babae. That is why yung mga na-experience ko in life, katulad ng pag-inom ng alak, yun yung bagay na ayaw kong ma-experience nila. Kasi bilang dating umiinom, alam ko yung mga effect ng alak sa katawan. <clears throat> Excuse me. Kaya naman, bilang isang ina, ayokong ma-experience nila yon. Kaya ako bilang isang ina, gusto ko na malaman nyo na it is responsible natin, tayong mga magulang, na maipaliwanag ng tama sa ating mga anak ang pwedeng idulot ng alcohol sa buhay ng tao. Tulad ko, hindi ko man buong maidetalye ang aking experience sa pag-inom ng alak. Ang masasabi ko lang, to summarize, yun yung bagay na ayokong matutunan o ma-experience ng aking mga anak. Gagawin ko ang lahat ng aking makakaya para sila ay mailayo sa ganong klase ng gawain. Kasi bilang isang ina, dapat tayo yung magtuturo sa kanila ng mga bagay-bagay, mag-e-explain sa kanila ng mga dapat nilang maintindihan. Kaya, as a mother, responsible talaga natin yon na sila ay gabayan. Ano ba ang meron sa alak na talagang nakaka-alarm? Kasi nga, marami na rin naman talaga na mga taong nasira ang buhay, nawala ng trabaho, Na-compromise ang health. Naligaw ng landas. Yun ay lahat dahil sa alak. Kasi kung tutuusin, kung iisipin mo, ang alak ay isang substance na talaga namang addictive. So, once na tinake mo yan, ikaw ay mahuhook. Meaning, hahanap-hanapin mo na siya. Kaya yun yung bagay na talagang challenging na kailangan mong harapin. That is a challenge na kailangan mong harapin kapag ka ikaw ay if you're dealing with alcohol. Ako naman, hindi naman ako dumating sa point na naging addict ako sa alcohol, naging alcoholic ako. Hindi naman ako dumating sa point na ganun. Ang worries ko lang is yung tipong nakikita nila ako na umiinom ng alak, baka siyempre ang mga bata, di ba, minsan tinitingnan nila kung anong ginagawa mo. Sometimes, ino-observe nila kung ano nagiging behavior mo after mo gawin ang isang bagay. Katulad ng pag-inom ng alak, nakikita nila yon. So, ayoko nakikita na ng mga anak ko na umiinom ako ng alak, tapos merong nagbabago sa mga behavior ko. Minsan masaya, minsan emotional. So, <clears throat> ayoko mapasok sa isip nila na yung bagay na yon ay normal. Gusto kong malaman nila na ang alak ay hindi something na kailangan mong pagdaanan. Ang alak ay hindi something na kailangan mong ma-experience. Kumbaga sa ano maging role model tayo bilang mga magulang para maging effective din tayo na sundin ng mga anak natin. Kasi tayo lang naman talaga yung tinitingnan nila eh. Kung ano yung ating ginagawa. Sometimes talagang yun yung ginagawa rin nila eh. Kahit sabihin mo pa na Huwag kang nakikibarkada sa mga walang kwentang tao. Eh paano kung ikaw mismo, gano'n ang ginagawa mo? Sa tingin mo ba magiging effective ka sa mga anak mo? Di ba hindi? Ikaw bilang magulang, sino bang mga kaibigan mo? Matitino ba yung mga kinakaibigan mo? Sila ba yung tipo ng tao na hihikayatin kang maging maayos ang buhay mo? Hindi, di ba? Lalo kung ang mga kaibigan mo ay mga umiinom, walang mangyayari sa buhay mo. Di ba? Ganun ka na lang, hanggang dun ka na lang. Kaya nga sabi ko, kung talagang dumating sa point na andyan na, may mga bagay na na nagpaparamdam na kesyo andyan na, meron ng mga sign na, halimbawa mga kaibigan nila na kaya mas maganda rin pala na yung mga kaibigan nila ay talagang nakikilala mo. Kasi kung hindi, baka hindi mo alam, yung mga kaibigan pala nila yun na yun, mga bad influence. Kahit ano pang pagtuturo mo sa kanila, kung sa labas eh meron na pala silang ibang mga ginagawa. Kaya napakalaking role ng isang ina, ng mga magulang para gabayan ang mga anak nila. Kaya ang point, kung ikaw ay isang magulang tapos nakikita nila na ganun ka, paano ka nila susundin? Diba? Sasabihin mo sa kanila, huwag sila makikipagbarkada sa mga taong hindi tama ang ginagawa. Pero ikaw na mismo magulang, sino bang mga barkada mo? Diba? Mga kinakaibigan mo, mga umiinom. Sabihin mo minsan lang naman. Gaano ba kadalas ang minsan? Diba? Minsan once a week? Twice a week? Kapag ka ang pag-inom ng alak eh hindi mo na napipigilan, halimbawa once a week hindi mo kayang hindi inom, isa na yung sign na may addiction ka na. Kaya kailangan dun pa lang, alamin mo na sa sarili mo kung paano mo susolusyonan yung sitwasyon mo.
Dapat lang malaman mo bilang isang tao na hindi lahat ng magpapasaya sa'yo ay patuloy mong gagawin. Yung akala mo nagpapasaya sa'yo ay siya palang maghihila sa'yo sa isang mas masama pang sitwasyon. Kaya naman, ang akin lang, bilang isang adult na, grown up na, parents na, dapat normal na sa isip mo na lahat ng gagawin mo ay nasa tama. Kasi ikaw mismo yung magiging salamin ng mga anak mo. Isa yan sa dahilan kung bakit ako tumigil sa pag-inom ng alak. Ayoko na maging salamin ako ng mga anak ko. Makikita nila na ako ay umiinom ng alak. Normal sa akin na uminom ng alak. Ayokong makita nila yon. At siguro bilang isang parent na nagdaan sa ganon, alam mo rin naman siguro yung mga na-experience natin sa mga ganyan. Yung mga may experience pa, di ba? Okay lang na naging masaya ka ng mga unang panahon, pero yung hanggang sa pagtanda mo, ganyan pa rin ang gagawin mo, hindi ka naging grown up. Ibig sabihin, hindi ka nag-grow. Nandun ka lang, na-stuck ka lang sa sitwasyon na gusto mo. Di ba? May mga dahilan kasi kung bakit tayo umiinom eh. Yung iba, gusto nilang mag-relax. Gusto nila, yung akala nila, yung alak ang nagpaparelax sa kanila. Kasi nga ang alak merong binibigay na, meron siyang substance na ibinibigay sa brain para ma-feel happy, ma-feel, yun na nga, ma-feel happy, ma-feel relax. Pero panandalian lang yun. Hindi mo ba napapansin pagka uminom ka, Biglang bababa yung tama mo sa alak. Ngayon, iinom ka uli. Magde-decide ka uli na uminom. Hanggang sa dumating ka na sa point na sunod-sunod na yung pag-inom mo. Hanggang sa dumating sa point na gusto mo nang malasing. Kasi nga, nag-uumpisa na yung alak na sirain yung takbo ng utak mo. Yung akala mo na tinutulungan ka ng alak na maging relax, maging masaya. Pero ang kabaliktaran nun, yung effect nun sa'yo, hindi mo napapansin. Basta nandun ka lang sa thinking na ang alak ang nakakapagpawala ng kung anumang nararamdaman mo. Kailangan lang na alamin din natin sa sarili natin kung ano yung purpose natin in life. 'Di ba? Hindi pwedeng lagi na lang tayong ganun. Lagi na lang natin sasabihin na relax lang, pangpa-relax, pangpatulog. Napakaraming ways para ma-relax, para makatulog. Bago ka matulog sa gabi, pwede ka naman mag-walking. Pagkagising mo, mag-walking ka rin. Kahit mga 10 minutes lang each walking, enough na yon para mapagod mo yung sarili mo na hindi mo na kailangan ng pampaantok. Hindi mo na kailangan mga chemicals na ipapasok dyan sa system mo para lang antukin ka. Maraming natural ways para ikaw ay makakope up sa mga nararamdaman mo. Yung tipong gusto mo ma-relax, edi manood ka ng mga bagay, mga panoorin na nakaka-relax. Di ba? Pumunta ka sa mga lugar na may mga, mag-walking ka sa lugar na mga may nature. Yun, marirelax ka sa ganun. Hindi yung makukontento ka na lang na uupo sa mga kaibigan mo, mag-iinuman kayo, mag-uusap kayo ng mga bagay na wala namang kakwenta-kwenta, na hindi naman makakatulong sa buhay ninyo. Ano ba yung mga pinag-uusapan nyo sa oras ng inuman? Wala naman din talagang kakwenta-kwenta, di ba? Na-improve ba yung personality mo ng mga pinag-uusapan nyo sa inuman? Di ba hindi naman? Kadalasan man ang usapan yan eh, walang kakwenta-kwenta eh. Kaya hindi ko alam kung ano yung nagugustuhan nyo sa ganong sitwasyon. Hindi ko naiintindihan.
Dahil ba ayaw nyo mag-grow? Ayaw nyo ayusin yung buhay nyo? Gusto nyo ganun na lang? Tapos pagdating ng umaga, ano, tatamad-tamad kayo. Diba? Kasi nalasing na naman kayo. Yung effect ng alak na talaga namang obvious na obvious naman, pero binabalewala. Yun ang nakakalungkot. Yung alam naman ng tao, yung mga makukuha niya about alcohol. Possible na maruin yung buhay niya dahil sa alcohol. Malaking chance na maruin yung buhay niya, yung health niya, yung family niya. Pero ginagawa pa rin niya, di ba? Bakit ganun? Minsan magtatanong ka rin talaga sa isip mo eh. Di ba? Nandun na lang ba yung isip? Wala na bang ibang alternative? Di ba? Kung tutusin, madali lang naman eh. Kailangan mo lang tanggapin sa sarili mo na hindi tama yung ginagawa mo. Kaso, ang nasa isip mo, tama yung ginagawa mo. Ang nasa isip mo, normal yung ginagawa mo. Yun ang malaking problema. Diba? Siyempre, hindi naman din tayo bumabata. Dadating sa point na nasa midlife na tayo, katulad ko, midlife na ako eh. Kaya naman na I decided not to drink anymore kasi nga, I know na half of my life is ano na eh, na-spend ko na eh. So yung natitira pang kalahati ng buhay ko, spend ko ng walang alak, di ba? At ang katotohanan ay pwede kang mabuhay ng walang alak. Actually, mas maganda ang buhay mo kung walang alak. Basta maging ano ka lang, mag-focus ka lang kung ano yung mga gusto mo mangyari sa buhay. Diba? Sometimes kasi ang alak ginagamit yan bilang pang-escape sa mga problema. So hanggang kailan ka mag-escape sa problema mo? Hanggang sa maging ugod-ugod ka na, ganun ba yun? Hindi yun ganun. Kasi pagka ganun ang thinking mo, buong family mo ang magsasuffer. Buong family mo ang Makaka-experience ng di magandang situation. Para sa'yo, masaya ka lang. Para sa'yo, yun yung way of ano mo, coping with different things. But it's wrong. Napakaraming ways to be happy. Especially kung ikaw ay nasa midlife na. Mag-enjoy ka sa mga masusustansyang pagkain. Mag-enjoy ka sa feeling ng mga pamilya mo. Kung meron kayong problema, pag-aralan mo kung paano mo isosolve. Kasi hindi mo yan mariresolve kung talagang ang gagawin mo lang is iinom ka lang ng iinom ng alak. Hindi mo yan mariresolve sa ganun. Yung akala mong nakaka-escape ka, hindi. Pinapalala mo lang yung sitwasyon. Dapat hanapin mo yung mas matibay na way kung paano mo i-cope up yung problem. Hindi yung every time magkakaroon ka ng problem, iinom ka. Hindi yun ganun. Hindi ka mag-grow pag ganun. Huwag naman sana na may problema ka, ida-divert mo sa kung ano-anong bagay. Kasi once na nag-start ka na na ipang solusyon mo sa problema mo is alak, hindi ka na makakapag-isip ng tama. Hindi mo na maiisip yung right decisions na dapat mong gawin. Kung ang problema mo yung pakikipag-communicate sa family mo, yun ang dapat mong i-practice. Kung paano ba makipag-communicate. Di ba? Siguro yun yung pag-aralan mo, kung paano ba magiging smooth ang conversation kapag ka may problem sa family. Hindi naman kasi kailangan laging sigawan. Hindi kailangan laging nagsisindakan kayo sa family. Hindi kailangan laging may pride. Hindi kailangan laging merong masasamang salita. Sometimes, i-practice din natin yung maging mahinahon tayo sa isa't isa. I-try natin na makipag-usap ng from heart to heart. Di ba? Kasi kung hindi natin yun itatry at lagi lang natin ang gagawin ay uminom ng alak, wala tayong mariresolve na problema.
Isa yan sa biggest reason kung bakit ako nag-stop sa pag-inom ng alak kasi parang wala talagang patutunguhan ng buhay kapag ka merong involved na alak. Kaya sa mga tao na umiinom ng alak, please, huwag niyong i-stuck ang utak nyo na ang alak ang kasagutan sa problema. Yan ang maling-maling pagkakamali nyo na magiging desisyon nyo sa buhay nyo na ang alak lagi ang ginagawa nyong way para makascape sa problem. Subukan nyo na humanap ng ibang ways how to cope up with the problems. Makikita nyo na hindi talaga alak ang solusyon. Hindi rin alak ang way to relax. Hindi rin alak ang way to be happy. Ang daming paraan para maging masaya. Ang daming paraan para maging maayos ang sitwasyon. Gagamitin lang natin yung ating isip. Maging mapagpakumbaba lang tayo sa bawat sitwasyon. Walang mga bagay na hindi makukuha sa maayos na pakikipag-usap. Lalo kung ipararamdam mo sa partner mo yung good intentions mo. Hindi yung parang lagi kang tumatakas sa mga bagay na dapat ay hinaharap mo. As long as tumatakbo ka sa sitwasyon, lalong-lalo kang hindi makakaalis. Stuck ka lang dun. Kailangan harapin mo yung dapat mong harapin. Dahil hindi na tayo pabata. Nasa gitna na tayo ng ating mga buhay. Kaya nga sabi, life begins at 40. Totoo yun. Kasi at 40 dapat nagmamatured ka na eh. Dapat you're already matured enough in that age. Kung tutuusin, marami nga mas bata pa eh. Mas bata pa nagmamatured eh. Kasi, maaga pa lang, iniwan na nila yung mga ganong bagay. Hindi nila hinayaang i-drive sila ng mga bisyo. Hindi nila hinayaan na Lumilipas ang araw na ganun lang. As a grown-up, dapat you know how to deal with things, di ba? You should never rely on substance that makes you addict. Na hindi naman niya maisosolve yung problema mo, kundi mapapalala pa ng alak ang iyong problema. Wala kang masosolve na problema kapag ikaw ay nag-rely on alcohol. Kaya bilang isang parent, isa yan sa worries ko, yung about alcohol. Ayokong dumating sa point na yung mga anak ko, lalo't babae sila, ayoko na magkaroon sila ng mga kaibigan, na yayain sila na itry ang alcohol. Kaya bilang isang magulang, responsible natin na ipakilala sa kanila, ipaalam sa kanila ang napakamasamang effect ng alcohol sa buhay ng tao. Mahirap na isipin na may mga tao na parang baliwala lang ang mga bagay-bagay. Na lumilipas ang araw na parang hindi nila binibigyan ng effort na maging okay ang bawat sitwasyon. At nakarely na lang sila sa alak. Minsan parang nakakasama rin ang loob na marami namang ways para ayusin ang problema. Pero nagte-take over ang alak sa kanila. I hope someday yung mga taong talagang bilib na bilib sa magagawa ng alak ay maging maganda ang buhay nila soon. Pero 100% sure hindi. Kaya kung ako sa inyo, yung mga talagang alcohol lover, medyo magising po tayo sa thinking na alcohol is really Nothing. It's just a waste of money. It's just a waste of time. Ang daming inaagaw ng alcohol sa buhay ng tao. Inaagaw niya ng time sa family, inaagaw niya ng time sa napakaraming bagay. Kaya ang akin lang, sana po yung mga umiinom ng alak, maging wake up call lang itong video na to para sa inyo. Sana po ay kahit papaano magkaroon kayo ng pag-iisip na itigil na kung ano man yung mga sa tingin nyo itinutulong sa inyo ng alak. Please, stopdrinkingalcohol for your health, for your family. Yun lang po. Thank you. God bless sa lahat ng mga magulang na talagang nandyan para gabayan ang mga anak nila. Maraming salamat at nakasama ko kayo sa video ito. Nawa ang inyong family ay maging maayos. At saka sana maging ano tayo, maging role model sa lahat ng bagay. Tayong mga magulang. Yun lamang po. Thank you for watching and God bless.